11 years later, may ngiti sa mga labing tiningala ni Rina ang mataas na building na iyon sa Makati. Sa tansya niya ay mahigit na 20 story iyon. Ang kulay ng salamin niyon ay mint green. Advertising agency iyon at isa sa kilalang korporasyon. Her dream place to work. Ngunit ng mga sandaling iyon ay hindi na iyon pangarap. It was her first day as manager for sales department. Humugot siya ng malalim na hininga saka pumasok sa ground floor ng building. Kaya mo to, Rina. Pagpapalakas loob niya sa sarili. You will make it big here. This is just the beginning of successful career. Ganon katindi ang positive thinking niya. Inuunahan niya ng magandang isipin ang lahat dahil naniniwala siyang makakatulong iyon upang magkatotoo ang pangarap niya. Lulan na siya ng elevator paakyat sa floor na kinaroroonan ng departamentong pamamahalaan niya ay hindi pa din mapigil ang kaba sa kanyang dibdib. It was her first time to work in a big and respected company. At manager kaagad ang posisyon niya. Kung sa bagay, hindi mapapantayan ang kanyang pinagdaanan bago niya narating iyon. Good morning, ma'am! Sabay-sabay na pagbati ng mga empleyadong nasa 11th floor na bumukas doon ng elevator. Biglang napalitan ng kaligayahan ang takot sa nararamdaman niya. Sa tingin niya ay wala siyang magiging problema sa magiging kasama niya sa trabaho. Maganda naman ang pagsalubong ng mga ito sa kanya. May nakita pa siyang banner sa entrance na may nakasulat na, "Welcome to Sales Department, Miss Rina Mendoza." May isang buffet table doon na may mga pagkain. Talagang pinaghandaan ng mga ito ang pagdating niya. Thanks to all of you, nakangiti niyang sabi. This is really a surprise. A warm surprise. By the way, gusto ko muna kayong makilala isa-isa. Nagpakilala naman ang mga ito. Pabiro niyang pinuri ang bawat isa. Puring-puri din naman siya ng mga ito. Siya raw ang pinakabatang manager ng department na iyon at marahil daw ay pinakamasarap kasama. Siguro ay dahil sa mukha siyang kikay at palatawa. Panay ang bigay niya ng mga jokes sa mga ito at malugod namang na-appreciate ng mga ito. Masaya silang nagkainan. Nang minsan niyang silipin ang magiging opisina niya ay maayos na din iyon. Kaunting ayos na lang ng mga gamit niya ay napaka-conducive na ng kanyang place of work. Excuse me, ma'am. Maya-maya ay agaw sa pansin niya si Charlene, ang nagpakilalang magiging sekretarya niya. May itsura ito ngunit maliit na babae lamang. Mukha rin ito mabait at masipag. Yes, Charlene? Nakangiti pa ding sagot niya. Tumawag po ang executive secretary. Anunsyo nito. Gusto daw po kayo makausap ni Mr. Villanueva. Bigla siyang natigilan. Mr. Villanueva? Paulit-ulit na usal sa isip niya. Tama ba ang kanyang nadinig o nagkamali lang siya? Iisang Villanueva lang ang kilala niya. Si Banjo. Ngunit matagal na niyang hindi nakikita si Banjo at wala na siyang balita tungkol dito simula nang malaman niyang nasa Amerika na ito. Na marahil ay doon na nanuluyan hanggang ng mga sandaling iyon. Who is Mr. Villanueva, Charlene? Pigil hininga niyang tanong.
He's the new president of this company, ma'am, ani Charlene. During her final interview, sinabi sa kanya ng Chief Operating Officer na si Mr. Cristobal, ang presidente ng kumpanyang iyon. Marahil ay kamakailan lamang nagpalit ng presidente ng naturang kumpanya at marahil ay kaapelyido lamang ni Banjo ang Mr. Villanueva na tinutukoy ni Charlene. Wala pa siya gaanong alam tungkol sa background ng Global Search Advertising. Ang alam lang niya ay kilalang kilala ang kumpanya sa Makati, ngunit wala siyang ideya kung sino ang nagmamay-ari niyon. Thanks, Charlene, sabi niya. Aakyat na ako sa executive office. Pilit niyang binura ang anumang hinala sa kanyang isip, kahit hindi pa din mapigilan bilis ng pagtibok ng kanyang puso. Nandun na din ang excitement niyang makita si Banjo, ang lalaking nagdulot ng malaking pagbabago sa buhay niya. Ang lalaking hindi pa din niya nakakalimutan magpahanggang ngayon. Sa wakas ay bumukas ang elevator sa executive offices sa 19th floor. Sumidhi ang kaba sa kanyang dibdib nang patungo na siya sa opisinang itinuro sa kanya ng executive secretary. Tumigil siya sa harapan niyon at binasa ang nakasulat doon. Office of the President. Nanginginig ang kanyang mga kamay na kumatok doon. Come in. Sagot ng tinig mula sa loob ng silid. Hindi iyon boses ni Banjo sa loob-loob niya. Pero hindi niya alam kung pamilyar pa sa kanya ang boses ng lalaki. Matagal na ding panahon ang lumipas simula nang huling madinig niya ang boses nito. Nanginginig pa din ang kamay niya nang dahan-dahan niyang pinihit ang doorknob. Dahan-dahan din niyang tinulak ang pagbukas ng pinto. Hanggang sa tumambad sa paningin niya ang lalaki nakaupo sa harapan ng desk nito. Please take your seat, Miss Mendoza. Anyaya ng lalaki kay Rina kasabay ng pagmumwestra sa visitor's chair na nasa harapan ng desk nito. Hindi kaagad siya nakakilos sa kinatatayuan habang nakatitig dito. Napakalaki ng pinagbago nito, ngunit hinding-hindi niya pa din makakalimutan ang maamong mukha niyon. Ang bilog ang mga mata, ang matangos na ilong at ang mga labing madalas na dumadampi sa mga labi niya noon. Nadagdagan ng muscle sa katawan nito kaya lalong kumisig. Nakakapanibago nga lamang dahil doon niya lang ito nakita nakasuot na formal attire. Ngunit mas gumwapo ito kaysa noon. Banjo? Hindi nakapigil na sambit niya. Mr. Villanueva, pagtatama nito. Mula na ang dati ay tila nakangiting mga mata nito. Parang punong-puno ng kalungkutan ang mga iyon. I know you weren't informed yet that I am the new president here because you are new in this company. Nakita ko ang credentials mo kanina sa ibabaw ng desk ko. As a president, I have the right to meet my employees. Ipinatawag mo ko dahil pamilyar ang pangalan ko sa'yo at excited ka makita ko, hindi ba? Hindi na naman nakapagpigil na tanong niya. Saka pinagalitan ang sarili na mapag-isip-isip iyon. Excuse me? May gumuhit na sarkastikong ngiti sa mga labi nito. Ipinatawag kita dahil gusto kitang makilala in person. Ganun ang mga ginagawa ko sa mga empleyado na sasakupan ko.
"You've changed a lot," she said, looking at him straight in the eyes. "Parang hindi na ikaw ang Banjo na kasakasama ko noon sa treehouse." Hindi pa din niya magawang umupo sa visitor's chair. Mas gusto niya pang pagmasdan na lang ito. God knew how much she longed to see him again, to kiss him and to embrace him tight just like she always did before. Ngunit tila isang ekstranghero na lamang ang tingin nito sa kanya ng mga sandaling iyon. At tila hindi na ito sineseryoso ang mga sinasabi niya. Ang pagbabalik niyang pilit na nakalipas sa San Isidro. "Bakit ngayon ka lang, Banjo?" May hinanakit sa tinig na sabi niya. Ramdam niyang pinaliligiran ng luha ang kanyang mga mata. "Mr. Villanueva," pagtatamang muli nito. "I assumed na nasabi na sa'yo na ang kumpanyang ito ay isa sa mga kumpanyang pag-aari ng mga Villanueva. Ang Villanueva Group of Companies. Ipinadala ako ni Mama sa States upang magkaroon ng karagdagang kaalaman sa pagpapatakbo ng business kaya matagal ako nawala sa bansa. Si Mr. Cristobal, ang matalik na kaibigan ni Papa, ang dating namamahala sa kumpanyang ito. But he's sick and needs rest. Tamang-tama naman na nakabalik na ako ng Pilipinas kaya ako na nagpasyang mangasiwa ng negosyong ito." Napalunok siya. Nagpapaliwanag ba ito sa kanya kung bakit nilayuan siya nito? Kung bakit hindi ito sumipot sa graduation day niya noong high school? Ang araw na pagtatapos niya sa San Isidro High School ay naging napakalungkot dahil hindi ito dumating. And they never saw each other again from then on. "Inintay kita sa San Isidro High School," she said in a soft and trembling voice. "I thought it would be a happy commencement day for me. I graduated valedictorian. Pinaghandaan ko ang araw na yon. Masaya ako nang ginagawa ko pa lamang ang valedictory speech ko. Gusto ko nandun ka pag binasa ko yon 'cause it was for you, Banjo. I especially made that speech for you. Pero hindi ka dumating." Tuluyan nang pumatak ang luha sa mga mata niya. "Miss Mendoza," putol nito sa mga sinasabi niya. "You may go back to your office. I'll see you again in the meeting this afternoon. Doon na lamang natin pag-usapan ang ibang bagay tungkol sa magiging duties and responsibilities mo sa kumpanyang ito as sales manager." Ngunit hindi siya natinag sa kinatatayuan niya. "You broke your promise, Banjo," patuloy niyang sabi. "But I still have to thank you. Hindi ko makakalimutan ang pagtulong mo sa akin. You're able to send me to high school. If it didn't happen, I'm sure na hindi ako makakapasok sa scholar sa isang magandang eskwelahan dito sa Manila. At wala ako ngayon dito, sa kumpanya mo bilang manager." Napabuntong hininga ito ng malalim bago nagsalita. "For me, the past has died, Miss Mendoza. Whatever happened to us long, long time ago, I looked at as infatuation only. Nothing has to be taken seriously.
Walang dapat balikan at walang dapat dalhin sa kasalukuyan. Just leave everything in the past. We're both young and innocent at time. Sadyang dadaan ang bawat isa sa atin sa ganong stage. But it was over. It was nothing. Those words pierced her heart. Nais niya itong sumbatan dahil sa pangako nitong hindi siya nito kakalimutan. Na siya lamang ang magiging prinsesa nito magpakailanman. Na siya lamang ang babaeng nakikita nito makasama nito hanggang sa pagtanda. She knew she was young, but she knew she was in love. Hindi niya nakalimutan si Banjo sa paglipas ng panahon. Natatandaan pa din niya ang sinumpaan nila sa isa't isa sa treehouse. Natatandaan pa niya kung paano niya sinikap na marating ang kinaroroonan nito sa itaas upang mapantayan lamang ito, upang hindi siya maging alangan dito. At marahil ay ganun pa din ang gagawin niya kung sabihin nitong hinahanap siya nito at hinintay. Na mahal pa din siya nito hanggang sa mga sandaling iyon, na hindi din nito nakalimutan ang pangako nito sa kanya. Ngunit wala siya nadinig na ganong mga salita mula dito. You may leave. Anito na kulang na lang ay marahil na ipagtulakan siya palabas ng opisina nito. Kung kailan naman nagmature ng husto, ay saka naman nito minana ang pagiging matapobre ni Mrs. Brenda Villanueva. Nanghinayang siya para sa kanila nito dahil may nakikita siyang paraan upang maging karapat-dapat dito, kung hindi man makapantay sa estado nito sa buhay. Good to see you again, Mr. Villanueva. Sir. Sa wakas ay pagtatapos niya. Marahan na siyang humakbang upang tunguhin ang pinto. Hindi pa man siya lubos nakakarating doon na bumukas iyon at pumasok ang isang maganda at sexing babae. Hi, honey! Nakangiting bati ng babae na hindi man lamang siya tinapunan ng tingin. Sinundan pa niya ang babae sa tingin hanggang sa maupo ito sa kandungan ni Banjo. Pakiramdam niya ay may matalim na bagay na tumutusok sa kanyang dibdib nang maalab na halikan nito ang mga labi ni Banjo. I'm excited about our wedding, pagkuwan ay sabi ng babae. Sa wakas ay magiging Mrs. Villanueva na din ako. Nakita pa niya ang matamis na ngiting sumilay sa mga labi ni Banjo at ang pagganti nitong halik sa babae. Halos magdugo ang ibabang labi niya sa sobrang diin ng pagkakakagat niya. Pinilit lamang niyang ihakbang ang mabibigat na mga paa palabas sa opisina ng kanyang boss, si Banjo Villanueva. She shed tears again. Nakauwi na sa bahay si Rina, ang laman ng isip niya ay si Banjo pa din. Matamlay na naupo siya sa sofa at iginala ang paningin sa paligid ng sala. Katamtaman ang laki ng apartment na inuupahan niya. Nakapaskil sa dingding ang kanyang mga achievements. Ngunit mas natuon ang mga mata niya sa laminated niyang high school diploma. And she remembered Banjo again. Hello there! Magiliw na pagbati ng housemate niyang si Chris. Nakangiti itong lumapit at pinisil ang ilong niya. How's your first day in Global Research Advertising?
Hindi niya ito sinagot. Animo ay wala siyang nadinig habang nakatuon pa din ang mga mata niya sa high school diploma sa dingding. Hello? Muling saad nito. Diyos ko, day! Kailan ka pa naging autistic? Parang hindi ka na aware sa mundo ah. Let me guess. Kasi pinisil kita sa ilong kaya na-remember mo na naman si Banjo. Dahil hilig niyang gawin iyon sa'yo noon. Saka lamang siya napatingin dito. Parang kapatid na ang turing niya kay Chris. Simula nung namatay ang nanay niya, ay ito na ang kasakasama niya. Kaklase niya ito nung college. Pero pareho silang galing sa probinsya kaya nang makapagtrabaho, ay napagdesisyonan nilang mag-share sa iisang apartment para makatipid sa renta. O ano, aware ka na ba sa paligid mo? Nanlalaki ang mga mata nitong tanong nito nang sa wakas ay bumaling siya dito kapag ganoon ay kasamang lumalaki ang butas ng ilong nito. Kung minsan ay kikay siya, mas malala ito sa kanya. Minsan nga ay tinatawag niya itong may kiriring sa utak. Hindi yata ito marunong malungkot o problema. Chris took life easily. Kung minsan tuloy, ito ang nagiging clown niya kapag nalulungkot siya. Nagkita kami. Formal na pagkakabalita niya dito. Pinaikot nito ang malalaki at puno ng eyeshadow na mga mata. First of all, Chris na lang ang tinawag mo sa akin. Di ba sinabi ko na yun sa'yo noon pa? Ang kulit mo naman, best friend eh. I hate real name, Karikitan. Yikes! Second, sino bang nakita mo at nagkakaganyan ka? Si Banjo Villanueva. Ang first love mo? Lalong nanlaki ang mga mata nito at ang butas ng ilong. Napaupo ito sa tabi niya at tila sabik sa chismis na nag-uusisa pa. What happened? Are you telling me na bumalik ka sa San Isidro para lang hanapin si Banjo? Naikwento na rin kasi niya ang lahat-lahat dito. No. Napabuntong hininga siya ng malalim. Ikuha mo kaya muna ako ng juice para ganahan ako magkwento. She smiled. Natatawa na naman kasi siya sa itsura nito. Naka-rollers ang buhok nito at makapal ang makeup nito sa mukha. Kung hindi siya nagkakamali, pinag-eksperimentuhan na naman nito ang sariling mukha. Pangarap kasi nito maging beauty queen. Kabilin-bilin nga nitong pagbutihin niya ang pagtatrabaho sa Global Reach Advertising. At kapag malakas na daw siya sa mga matataas na katungkulan doon, ay tulungan daw niya ito makapasok sa modelo. She took it as a joke sometimes. Paano naman kasi, maganda na ang trabaho nito bilang supervisor sa isang manufacturing company sa Ortigas. Mataas na din ang sweldo nito at kayang-kaya na nito magpatayo ng bahay kahit paunti-unti. Pero syempre, ayaw naman siya nitong iwanan sa pinagmulaan nila. Kahit papano ay gumaan ang pakiramdam niya. Okay, fine. Maarting saad nito. I'll get you a glass of juice, madam. Paingos pa itong tumayo at pakending na lumakad patungo sa kusina. Chris needed more height to become a model for a beauty queen, kaya imposible ang ambisyon nito. On the other hand, matapang ito at madiskarte sa buhay kaya patuloy din na umaasenso. Just like her, perhaps. Kaya sila nagkasundo nito sa maraming bagay.
Hi, pag naging beauty queen na ako, ikaw naman ang gagawin kong alalay. Pabirong sabi nito habang nagtitimpla ng juice sa kusina. Hindi naman kalakihan ang apartment na iyon para hindi sila magkarinigan maski nasa kitchen ito at nasa sala naman siya. Saglit lang ay pabalik na ito sa sala at inabot sa kanya ang baso ng juice. Sabik siyang uminom. Tinungga naman nito ang parang alak ang sarili nitong inumin kaya naubos kaagad. Well, pagkuwan ay saad nito na tila excited nang madinig ang ikukwento niya. Well, ganun na nga, nagkita kami ni Banjo. Ani niya. He changed a lot. Mas gumwapo siya ngayon, mas makisig, mas malakas ang sex appeal. Exciting kasama. Napapalatak nitong dugtong. Pakilala mo nga ako sa Banjo na yan para malaman ko kung dapat mo nga siyang kabaliwan. He's the owner and president of Global Search Advertising. Pagbibigay alam niya. Napaawang ang bibig nito at tila nawala ng boses na hindi nakapagsalita. Pag-aari ng pamilya niya ang advertising na ipinamanage lang sa best friend ng papa niya nang mamatay ito. She continued. Iyon ang nalaman niya sa sekretarya niya si Shirley na matagal na rin nagtatrabaho sa kumpanyang iyon. How come na hindi mo alam na may pag-aaring advertising agency dito sa Manila ang Banjo Villanueva na yun? Sa wakas ay tanong nito. Bata pa ako noon at inosente sa maraming bagay, Chris. Paliwanag niya. Hindi namin napag-uusapan ni Banjo ang tungkol doon. Dahil pulos kayo kakornihan, sabad nito. Ang bata-bata mo pang lumandi, day. Para kang mauubusan ng lalaki noon. Mabait si Banjo. Saad niyang muling napapormal. Isa yun sa mga reasons kung bakit nahulog kaagad ang loob ko sa kanya noon. I may be young pero naiintindihan ko ang mga sinasabi ng puso ko. Corny talaga. Iiling-iling nitong saad. Palibhasa walang nanliligaw sa'yo. Hindi niya napigil ang sabi. Magkakaroon din ako ng suitor someday. Umirap na sabi nito. Pag umarampa ako sa stage, kasama ang mga nagagwapuhang modelo, tingnan ko lang kung di ako pagkaguluhan ng mga kalahi ni Adan. Kidding aside, Kring, hindi ko talaga expected na magkikita pa kayo ni Banjo. Patuloy pa niya. Pagkatapos ay tumayo siya at kinuha mula sa shoulder bag ang lipstick niya. Lumapit siya sa kalendaryo at binilugan ng lipstick ang numerong 28. Kasalukuyang petsa ng araw na iyon. Tinandaan niya ang araw na muling pagkikita nila ng lalaking naging malaking bahagi ng buhay niya. Masyado ako nalungkot na mawala siya. Patuloy niyang sabi. Ipinagbili ng mama niya ang asyenda sa San Isidro at pinalayas kami dun. Hindi ko naman alam kung saan sila lumipat dahil naisip namin ni nanay na lumuwas na ng Manila upang dito makipagsapalaran. At dito po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Huwag kalimutang i-like, share at mag-subscribe para updated sa susunod na episode. Kita-kits sa next chapter!